Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay March seventeenth, twenty twenty-four, ikalimang linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias chapter thirty-one verses thirty-one to thirty-four. <clears throat> Sinabi ng Panginoon, darating ang panahon na gagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Huda. Ito'y di gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Bagamat sumira sila sa kasunduan namin, nagtiyaga ako sa kanila. Ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kailangan turuan ng isa't isa upang makilala ang Panginoon. <clears throat> Lahat sila, dakila at hamak, ay makakakilala sa akin, sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunitain pa ang kanilang kasalanan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay ikalimang linggo na ng ating apat na pong araw na paghahanda. At tandaan niyo po, uh, kung tutusin, huling linggo na ito dahil sa susunod na linggo ay gugunitain natin ang maringal na pagpasok ni Kristo sa Jerusalem, yung pinagdiriwang nating linggo ng Palaspas. So ngayon po, para sa linggo nating ito, sa unang pagbasa na ipinahayag ni Propeta Jeremias, ay pinapaalala sa atin yung pagkilos ng Diyos, no? Na mismo ang Diyos pa rin talaga ang gumagawa ng paraan at gagawa ng paraan para tayo po ay manumbalik. Kaya ma- maraming beses man na sinuway ng mga sinaunang uh, tao, no, ng mga naunang mga uh, leader na sumuway sa utos ng Diyos. Pero dito sa pinahayag ni Propeta Isaías ay sabi nga, no, gagawa ulit siya ng bagong pakikipagtipan sa Diyos. Kung dati ay talagang zero knowledge po yung mga tao at kailangan talaga ng mga tagapamagitan para malaman ang kautusan ng Diyos. So ngayon ay uh, maunawaan natin, no, na sabi nga, uh, hindi na sa tapyas ng bato ang pakikipagtipan, no, yung kautusan, kundi mismong sa puso na ng tao naroroon na ang kautusan ng Diyos. Kaya pagsilang pa lang niya habang lumalaki ay nasa puso na natin ito, yung pagsunod, Yung hangarin o kagustuhan na sundin ang Panginoon ay nasa puso natin. Kaya pala, no, kung ma- kung mararamdaman niyo po na minsan uh, yung tinatawag nga natin kutob o konsensya, na alam natin meron tayong maling nagawa, alam natin sa kalooban natin, sa puso natin na mayroong nasaktan sa mga maling ginawa natin, sa mga maling desisyon na uh, pinagpatuloy natin, may nangungusap sa kalooban natin na nagpapaalala kumbaga na, oh, teka lang, no? Meron tayong Diyos na nasaktan, meron tayong Diyos na nabaliwala natin dahil lamang mas inuna natin yung sarili nating kapakanan, yung pansarili nating mga hangarin. So, yun pala yun, no? Isa pala yun sa pwedeng uh, paliwanag kung bakit kahit hindi tayo, may mga tao po no, na hindi pa nakakakilala sa Diyos, may mga taong hindi, bagamat hindi nagbabasa ng Biblia, pero yung kanilang gawain ay naaayon sa kautusan ng Diyos. No? Kasi kung isipin niyo po, no, may mga tao tayo, may mga kapwa tayo, no, na, na namumuhay sa kabundukan, ipinanganak sa kabundukan o sa mga liblib na lugar na hindi pa nararating ng uh, mga misyonero, hindi pa natin natuturuan ng pananampalataya, pero namumuhay sila at meron silang sinusundan o gabay kung paano makipagkapwa-tao. So meron ng pamantayan na nangyayari na bunga ng kanilang uh, kumbaga saloobin kung ano yung tama, kung ano yung mabuti, kung ano yung mali, kung ano yung uh, hindi dapat gawin. So dahil pala yon sa uh, inilagay na ng Diyos sa ating mga puso at isipan. Pero siyempre, no, uh, nandoon pa rin yung uh, kailangan natin tuklasin, kailangan natin alamin, uh, kailangan ng mga tao na maggagabay o magpapaliwanag sa atin kung sakali na meron tayong mga ganitong nararamdaman. No, yung bang nagdadalawang isip tayo kung gagawin ba natin ito o hindi. Lalong-lalo na kung ito po ay uh, ikasasama natin at kung ito ay salungat sa kagustuhan o panuntunan ng Diyos. Dahil nga uh, ito ay isang uh, paraan na ginawa ng Diyos na kanya pong pagtitipan o pakikipagtipan sa tao upang ang tao po ay hindi mapahamak. So laging ganun po, no? Hangarin ng Diyos na ang tao ay mapabuti, hindi para mapahamak. Hindi hinahangad ng Diyos na ang tao ay maparusahan, kundi ito po ay mailigtas. Kaya sa mga susunod po mga araw, no, patuloy natin na paglaanan ng panahon na mapagnilayan natin kung ano ang ginagawa ng Diyos sa buhay natin, ano ang ginagawa ng Diyos at handang gawin ng Diyos para sa ating kabutihan at kaligtasan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.